Hi! Nandito tayo ngayon sa labas. Nandito tayo sa SM. Pasensya na kayo kung medyo may naririnig kayong maingay. Bibili nga lang pala tayo ng konting stock natin. Charot, hindi to stock kanang pangsudan-sudan ragod kay watay sudan sa balay. Naay nag-comment dere pero kalimot ko kinsa to'y nag-comment, kanang nag-ingon siya nga i-try daw nako magbisaya ra, kanang di ko magtagalog. Maglisod man gud ko mag ano uy, magbisaya. So pasensya na mo if magbarok akong Bisaya, no. Barok man jud ko magbisaya mo, sanay ko magtagalog ana ba. Gets niyo? <laughs> So mao to, mag-start ta karon magbisaya. Karon ra gud, pero i-try na ko magbisaya-bisaya sa uban akong mga video ha. Nagkuha ra ko og lima ka buok nga pansit canton nga extra hot. Dayon nagkuha ra ko og chili mansi. Shout out na pud diay kay Sir Christian ug kay Ma'am Christy. Favorite diay nako na snack ba kaning pansit canton, kanang ano, chili mansi ug kaning extra hot sili, ginamix nako na lami kay if ano manggod katong extra hot, halang kaayo, no. So mao to, ginamix nako aron dili ko mahalangan kaayo. Charot, wala lang, gina-share lang nako bitaw. Kanira diay atong gipalit. Dayon syempre magbayad na ta diri sa counter, then paghuman syempre mag-uli na ta, no, kay wala naman tay makaunan dari nga mga street foods. Wala man kaayo mga street foods dari sa may uptown, no. So mao ra to. Thank you so much for watching. Bye bye.